Good afternoon, mga keepers. May bagong dating tayo ngayon, mga ballon molly. Nandun sa quarantine tank natin sa ating indoor setup. Tara, dito muna tayo sa ating outdoor setup bago tayo pumasok sa ating backyard. Dito makikita nyo yung ating mga fry na betta. Galing pala tong fry na betta sa ating kaibigan na si Ryan from Pilar. Yan o. Ito naman yung ating mga full gold. Yan o. Mga full gold natin. Nasa drum, all male. Naman yung ating mga betta. Ano. May bago tayo ditong betta. Galing to kay Kuis Ryan. Ano, betta niya. Betta natin. Tagal nung ating SR. Dito natin lalagay yung ating SR. Pair pala yon dito. Dalawa na lang. Ang ating full gold, guys. Sobrang solid ng full gold natin. Yan o. Naman tayo sa ating HBB, yan o, mga HB Blue. Ito yung ating feathered koi. Yan o, mga feathered koi natin. Hindi lumalabas yung iba. Feathered koi natin, oh. Isa lang nagpapakita sa feathered koi. Ito yung ating Daphnia. Ayan o. Sobrang rami ng Daphnia dyan. Solid. Ito naman yung ating Blue Dragon. Kinuha ko na pala dyan yung mga male. Linagay ko na dito sa galon. Yan o. Sa aquarium natin na 5 gallon. Ayan, mga ginugroom pa natin mga Blue Dragon. Ayan, mga panda natin. Ito pala yung pinaglagyan kanina ng mga ballon molly. Nandun sa loob yung ballon molly natin. Tabi muna natin yan. Ito ang available natin ng mga tetra. Yan o. Sobrang gaganda. Mga RDSS pa tayo dito. PKBM. Ano, mga PKBM natin, oh. Grabe. Mga short body and mga white, mga glitter eye, oh. Solid. Dito yung ating fry na Blue Dragon. Dito naman tayo sa ating mga Blue Dragon rin. Mga fry, di na makita. Sobrang raming lumot na kasi. Walang laman. Dito yung feathered koi na fry, 6 pieces. Ito naman yung ating mga dem. Ayan, oh. Sobrang rami ng dem natin ngayon.
Grabe. Ito yung sa Purple Dragon natin. Nanganak na yung ating Purple Dragon. Nasa 15 pieces ata to o 20. Kaya dito ko na linagay sila kasi may mga dap niya. Yan o. Mga dap niya. Ito yung mga mother nung Purple Dragon. Yan o. Butas tong reptab na to. Hindi ko pa na-epoxy yan. Kaya bumabawas yung tubig. Yan o. Purple Dragon. Ito naman yung ating feeder. Mga juby na natira. Ayan to, yung HB. Eh, mga platinum white pala to. Malalaki na. Yan o. Sobrang gaganda ng platinum white natin o. Solid. Ito naman yung ating crossbreed. Medyo malalaki na yung ating kinocross. Dinadap niya lang natin to. Yan o, mga bago nating spoon, mga pangsigop ng pupo ng isda. Mga silver koi. Isa solid ng silver koi natin. May isa doon na gold dust. Yan o, silver koi. And ano to, mga gold dust and tawagin muna natin yan o. Mga tuxedo, short body, red eye. Mga balloon. Doon naman tayo sa ating indoor setup. Tara. Indoor setup naman tayo. Yan o. Ito yung ating mga full gold. Solid ang full gold natin dito sa indoor. Ginugroom natin to. Ito na yung ating mga nabili. Yung mga dumating sa atin. GBT, Golden Blue Tail, and EBM, Dark Base. Yan naman yung Yamabuki natin. And PKBM. Mga crossbreed na natin yan. Crossbreed natin yan. Dito natin kung ano ang kalalabasan nito. Galing pala to sa idol natin na PKBM Gods sa Legazpi. Yan o. Sabi solid. Flash natin dito. Yan o, mga EBM. Yan o. Solid. Mga EBM natin. And mga GBT and Yamabuki. Grabe, solid ng Yamabuki. Galing pala yan kay Shin. Lalagay ko yan dyan yung kanyang Facebook page. O Facebook yan, na account. Lalagay ko dyan sa baba. Ano, grabe, solid. Dito pa lang oh, sa EBM, grabe na. Solid. Ano.
Tara, doon naman tayo sa ating outdoor setup ulit. Tara, let's go. Dito na tayo sa ating outdoor setup ulit. Tara, buksan natin itong pinto. Ayan. Dito naman yung mga budget meal natin na guppies. Dito, nandito yung ating mga HB White. Mga budget meal to. 20 pesos lang to. Sa mga gusto magabol dyan, huwag nyo na akong baratin ha. May mga 20 pesos tayo dyan ha. Solid yan. Ito naman yung ating AFR na fry. Yan ha. Grabe, konti na lang, namatay na ng iba. May isa pang full gold oh, yung malaki. Dito yung ating duck niya. Ito naman yung ating YKC. Yan oh. Konti na lang yung YKC pero marami pang fry. Solid niyan. Ang ganda ng YKC natin dito. Sobrang rami. Ito naman yung ating PKBM. Yan o. Mga ginugroom natin na YKC. YKC and PKBM. Ito yung ating ABM pala. Yan o. Grabe, sobrang solid ng ABM natin. Marami na. Trio lang tayo dito nag-umpisa. AFR natin. Mga RDSS natin. Ganda ng RDS natin. Wala na tayong mapaglagyan ng RDS natin. No? Sobrang rami na. Yun no. Sobrang rami ng fry. Hindi pa tayo nakapag water change dito sa dalawang tab na to. Yan guys, so, ating backyard guys. Doon yung isa pa natin backyard guys. So, nandyan sa loob guys, backyard natin. Yan oh. Kung nakaabot kayo guys dito sa video na to, pa like, follow naman sa ating page and pa share naman ng ating video para updated kayo sa aking mga ilalabas na video, and papindot naman ang notification bell. Thank you guys. Salamat.